Yung kulani actually ano, isang sign lang siya ng ah, may problema yung ah, katawan, no, especially sa head and neck area. So kapag may ganun, mas maganda kung makita siya ng doktor kasi maraming causes like ah, yung tulad ng pinag-uusapan natin kanina, yung otitis externa, that could cause kulani dito sa ilalim ng tenga. Ah, another cause ng kulani would be yung simple ah, cough and colds natin, U R T I, nagko-cause din siya ng kulani sa ah, leeg dito sa ilalim.
Okay. Dito sa leeg. Oo.
Tonsillitis could also cause kulani. Uh, sinusitis could cause kulani. And uh, a lot of different uh, disease entities could cause kulani.
Paano kung yung kulani nandito naman sa may side ng leeg o medyo mababa sa side ng leeg?
Ayun. Uh, that could also ano be a sign of a different problem. Pero ang uh, more worrying dyan, no, ang mas maganda kung, uh, yun nga, nire-recommend ko kung may kulani, magpakonsulta ka agad sa specialista, especially sa E N T. Kasi yung kulani sa side ng leeg could be a sign of a bukol or a mass, no, uh, sa likod ng lalamunan, sa nasopharynx. Uh, uh, it's one of the most common uh, symptoms ng nasopharyngeal carcinoma or yung cancer sa likod ng uh, ilong, no? So, isa yun sa mga more common manifestations niya, yung kulani sa side ng leeg. So, tulad ng sabi ko, it could be na yung kulani ay ano lang, sign lang ng infection, no?
Dati na.
Or uh, it's just primary complex na nagagamot naman. Pero, pwede din kasi mas malaya, mas malala yung problem natin. So, mas maganda kung ma-evaluate ng specialista kaagad.
Tsaka malalaman kung matagalan na ba yung kulani, mula pa nung bata o bago lang.
Yes. Or yung bago lang.